Kwan, sir, yung sa kwan, yung third party.
Pumipirma ka ba, sir, na hindi mo alam? It's okay. I mean, it's your corporate practice. Pero nasa sulat nyo eh. Do, do you want your your assistant to be the one to answer? I, it's okay with me. Sir, sige, pa, paki-oath lang at saka identify yourself. Go ahead, sir. We, we're not, we want to know the truth here. So kung ikaw makakapagpaliwanag, di mas mabuti. Your indulgence, Mister Secretary. We'll, we'll wrap up para lang.
Kindly state your name first, please.
I'm uh, Magno Balishi of uh, R T I Construction.
Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Thank you.
Uh,
So, sir, what will I call you, sir? Mister Sorry.
Mister Balishi po. Magno Balishi po.
Ma, Mister Mister Magno, Ma- Magno. Yes, sir. Sige, paki-explain, sir.
Yung sa retrofitting po, yung sinasabi niyo na kasama yung ah, ah, repair, kasama po sa kuan ni Engineer uh, Abinales yun. Kasama po sa,
Sige, sir. Liwanagin natin, sir, ha? They were hired to see what the defects and what caused the defects. So sa kanilang findings, eto defects, tapos sinabi nila, by the way, may bago ng code. So since may bagong code, mas magandang i-retrofit nyo. Di ba? Yun ang trabaho nila.
yes.
Tama? Hanggang doon, tama pala yun, sir. Okay. Trabaho ng D P W H, ipaghiwalay ano yung repair at ano yung retrofit.
Now,
Hindi naman trabaho ni Mister Abinales sabihin na eto ibid nyo, eto sagutin nyo. Hindi. Technical sila po eh. Hi- Hindi po sila accountant, hindi po sila consultant ng D P W H sa bidding, hindi sila procure, procurement entity uh, consultant. They're an engineering consultant. Di ba? Oh. So ang trabaho ng D P W H is sabihin, sandali lang, problema sa construction, sagutin nyo to. So sir, yung epoxy injection ba, retrofit yon or repair?
ah dahil nakisama sa kwan, sa B O Q or uh, let's say doon sa sa um, report ni Mister Abinales, we assume na yun ay hindi repair.
And it's convenient for you to assume because you will make money.
No, no, sir.
No, no, no. Sinabi na dito eh, na every single engineer, every single D P W H officials will tell you there is no retrofitting na epoxy uh, injection.
Ah,
And ilagay nyo eh.
wait lang, sir, kasi yung sinabi ni ah, Mister ah, Abinales kanina,
Oh. O sige sir, baliktarin ko yung tanong ha. Sabi ni Mister Abinales, meron repair, meron retrofitting. Ikaw magsabi, ano yung repair doon?
ah, ang sabi ni Mister Abinales, merong ah, yung construction na doon sa construction failure dahil doon sa phasing by phasing. Phasing lang po kasi may phase one to eight.
Yung phase one, one to eight?
Dahil sa phasing, bumuka.
Yes.
At dahil bumuka, sunod-sunod na yung depekto.
Yun ang kwan ko, boss.
Oo.
Ah, uh, uh, <laughs> Mister Uh, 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 Secretary, eh, Your Honor.
So, yeah, go ahead, sir. Uh, uh. Eh, well, sige, sir. Take a deep breath. Uh, nagdi-discuss lang tayo.
Yeah, yeah.
Oo. Tubig muna, sir. Pakibigyan nga ng tubig si sir.
Hindi, okay lang, okay lang.
Hmm.
Kasi yun ang doon sa time ng ah, September nine, two thousand eighteen or nineteen, there was a presentation done by Mister Abinales tungkol sa ah, retrofitting works. So, nagkaroon po ng ah, presentation at nandun po kung ano yung cause ng ah, failure ng ah, bridge. At nandun po, doon sa pinapakita ninyo na nine hundred thirty-five fails, yun po ay dahil doon sa dalawang design pinagkumpara. Yung unang design na ginawa ni, ni Mister Cañete, L F D, and design na doon sa new code. Doon sa halos yung nine hundred thirty-five, nakita nyo po yun, doon sa L F D,
Sir, sir, yung new code, retrofit yon kasi upgrade mo.
no sir, merong ah, doon sa L F D na na L F D na ginamit ni Mister Cañete doon sa sa design niya, yun pa rin yung sinasabi ni Kwan doon sa report na there, na yung design ni Cañete failed doon sa Kwan, doon sa L F, eh, L F D. Yun po.
And it caused the cracks.
Siyempre, sir, kasi kung may failure na yung yung ah, design.
And, and was it because of the design or but sir, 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 yeah, sir, patapusin niyo ha.
Yes, because of the design, nila nagsasabi sila kan.
Is it cause of the design per se or is it because pinase one and phase two?
Yes. Design na, design na rin yun, sir.
So, so meaning, sir, kung hindi pinase one, pinase two, bubuka ba yon o hindi?
Yung ah
Di ba, sinasabi niyo, lahat ng problema nag-ugat nung pinase one.
bubuka pa rin, sir, kasi failure na yung kwan eh, yung ah, member, sir.
Oh, Mister Cañete, you want to answer that? Ang papunta dito, ikaw may kasalanan ng lahat eh. But, but wait, sir, may isa pa akong question sa inyo kasi lumayo tayo. Ang tanong ko lang naman kasi sa inyo, hindi yung cost ng bridge. Paano nyo alam na kasama yung epoxy injection dun sa pi- tinatapos na final contract?
Nakakuha po kami ng kwan, ng ah, report.
Hindi, yung report, ang sinasabi lang kailangan anong gawin. Yung final contract, yun po yung ibibid. Hindi nakalagay sa sulat nyo na nakalagay sa report. Meron. Ang nakalagay sa sulat nyo, total nandun sa ibibid out ng ah, D P W H, bakit namin gagawin ngayon? Hintayin na natin yon.
Kasi alam namin na galing sa yung pagka-defect ng ah, yung cracks na yon galing sa dahil yung design.
O, anyway, to save time, uh, Ma'am Attorney Usec Lapus, hindi ko natitingnan yung time. Kung nakalabas na yung bid documents noon, then baka natitan na. Kung hindi pa, di ibig sabihin may inside info sila do doon sa lalabas, di ba? O, we will digress ng konti, uh, Mister Cañete, just to give you an opportunity if you want it now or next hearing. Kasi ang topic ko ngayon, bakit nahalo yung uh, yung uh, repair at saka yung ano, wala pa naman sa topic today yung bakit bumagsak, pero since parang lahat sila sa iyo ngayon tumitingin, do you want to answer that now or the next time? Parang lumalabas sila kahit na daw hindi splinit, palpak daw yung design. Design flaw eh. So tinagalog ko lang. Kasi iba yung obsolete, iba yung outdated, iba yung palpak. Yung obsolete, di ba? Ibig sabihin hindi mo na gagamitin.
Mm.
Pero ayos siya when it was to be used. So example, wala nang gumagamit ng bunot ngayon. Baka meron pa pero alam ko wala na. Di ba? Kasi vacuum cleaner na, at uh, sorry, yung floor polisher na ang ginagamit. So obsolete na pagka bunot. Pero magagamit mo pa ang bunot kung gusto mo. Di ba? Oh. So yung bunot more outdated than obsolete. Di ba? Kasi you use the word obsolete eh. Your your design is not obsolete. All the other bridges that existed before your design is still being used. It is that uh, hindi na pwede kasi hindi na siya up to code. But ang sinasabi nila ngayon, all of their defects was because nag-ugat dun sa design nyo.
Um, okay, thank you, Your Honor. Um, actually, ano eh, hindi ko kasi alam lahat ng detalye nung retrofit uh, design, no? Ni ah, yung sa independent check. Now, a third party pala, ang tawag, third party. Now, ah, sinabi niya, so, pero ang mga nag-stand out sa mga statement niya is yung as-built, ibig sabihin, i-check yung structure based on gumalaw na yung Pier eight.
Yeah, thank, thank, thank you for going that, to going to that. So anong finding sa as-built? May mga problema, di ba?
Sila, yun na yung kay, sa report niya. Pero, ah, ang design ko kasi is ano eh, dose na arko kumpleto. Ah, so balansyado yun basta ano eh, nandun siya. Tapos yung dulo-dulo nun, abutment. So may pipigil na lupa dun sa magkabilang dulo. So hindi siya supposedly dapat pwedeng itulak. And yung Pier eight, Kaya naitulak yon dahil nasa gitna na siya ng ilog, napakataas na nung pier. Napakadaling itulak nung ano nung pier. Very flexible na yung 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 poste. Tapos nag-crack. And binanggit naman ni ano eh, ni Mister In- Interior before na yung cracks naman noon are actually hindi ganoon kagrabe. Ah, hindi nga siya alarming. Ano, o, ano, I mean, it doesn't render the structure useless.
But, but.